Ang lahat na katulad
Anong lulutuin mo, Cash G?
ko si Carmen.
Ano to?
Silin.
Kaldereta.
Kaldereta. Ano ba itong nadarama? Oh, shucks, ito ba'y pag-ibig na? Sarang mo yan, baka makatapos sa'yo.
Dami yata niyang ano. Daming laurel. Sakto lang yan.
Ito lang yun. Kaya ako bumili ng baon na. Bili ng bili ng baon na. Pag hindi na hinugasan yung sa akin, tatapon ko na yun.
Kasi,
Hindi ko na hinugasan. Tama na.
sakto lang yung ano yan.
Oh, gari, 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 gari.
Yung tubig.
Gari, para malinis na fresh. Bumili ako nito.
Ano? Ano yan?
Longganisa. Di ba gusto ko ng ano, longganisa? Wait, magbabalat ako. Ito ba itong nadarama?
Babalat ng... Ano babalat mo?
Aba, ay di yung carrots sa patatas.
Sige.
Wala yung gata. Panoorin mo ako.
Anong walang gata?
Walang gata yan. Tomato paste lang. Binalik ko nga yung ano, tomato.
Kasi,
Hindi naman napawid ko sa TikTok. Di ba hindi masarap.
pag walang gata, may gata ba talaga yung nilalagay?
Lagi tayo naglalagay na, lagi namumuto eh. Pero yung iba wala talaga gata. Bumili ang turong ba?
Okay. Ano sasalang ko?
Yes.
Minsan to, hindi sakto yung pag ano eh. Pagkalagay eh.
Yes.
Hmm.
Siguro din mo lang yun,
Sigurado yan. Anong oras ka napunta ng Save More?
ah. Oh. Mama, ito ko. Uy, kunin ko.
Dito sa ilalim?
Ang bawang.
Dito nga sa ilalim. Sibuyas. Kunin ko na yung lahat ng bell pepper. Ako na bahalang pumili. Oh. Ikaw na bahalang mamili. Ha? Okay na yan?
Bulok na to.
Bawang yan.
Yung ano.
Okay na kaya to? Tingnan natin. Malambot na. Naririnig mo yung ganun. Pag nawala na yun, ibig sabihin ano? Singaw na. Tingnan natin. Hindi naman sobrang lambot. Saktong matutusok lang. Ha? Mga ilang kaya? Mga siguro dalawa.
Dalawa.
Tatlo.
Bukod ka?
Hindi naman. Tatlo. Sige, tatlo. Three. Nandiyan yung takip ng rice cooker. Nandiyan na.
Hmm.
Excuse me. Ha?
Ano mo yung ano, painit mo yung
Yung.
kawali.
Kunin ko na, sasaksak ko. Tatakpan ko lang muna tong ano. Hindi naman yan. Ano. Magigisa ka na ba? Ha? Ito. Itong reno? Okay na, ito na. Dito lang muna. Okay na.
Ano lang para tayo?
Pagsasabayin ko na. Pagsabayin ko na. Dapat yata madami pang mantika. Bawi, mabilis lang naman to. Sobrang fried ba to? Hindi naman.
Pwede na to, no? Lambot na eh. Pangit yung sobra yung ano. Ito na. Ito kung ano. Oo nga. Pwede na, oh. May stock lang na. Yung beef stock na.
Peanut butter.
Mm-mm. Pwede mapanood ko. Instead na,
Instead na gata.
hindi, oo, hindi ito. Konti lang yun.
Lahat ko na.
Mm-mm.
Nice cheese. Oh, baka masama yung ano. Balot. Okay na yun siguro. Tikman mo kaya.
Sabi mo kulang.
Wala. Sakto lang. Sige, labas mo. Wow, sarap.
Oo, grabe.
Grabe. Lambot. No?
Mm.
Okay na yun. Tara, kain tayo.
Sarap.
Let's eat, guys. Sarap mo naman magluto ng kalderetang baki.